Hello mga kasari, good afternoon po. So, ayan guys, may bagyong Kristine, no? Kaya naman mag-ingat po tayong lahat. So, time check muna tayo. Ang oras ngayon ay alas 3 na ng hapon. So, madilim kasi nga maulang panahon. Buti na lang talaga guys, hindi na masyadong malakas yung ulan, no? So, kagabi nga sobrang lakas ng ulan at sinabayan pa ng hangin, kaya naman hindi talaga ako makatulog. Panay silip ako sa ating tindahan, no? Baka mamaya baha na. So, baha na nga yung kalsada guys, kaya naman hindi tayo natulog, no? Binabantayan natin yung ating mga gamit kasi nga baha na dito kasi papasok na yan sa ating tindahan saka sa loob ng bahay. Kaya pag ganito talaga, pag may bagyo talagang hindi tayo makakatulog kasi nag-alala tayo, no? Kasi kaya mahirap talaga pag may bagyo guys. Kasi nga, ayan, di tayo mapakali kasi nga yung mga gamit natin baka bahain. So, ito nga guys yung mga mabenta ngayon, no? At buti na lang talaga pumunta yung ating ahente sa Puregold, no? Kahit may bagyo. At tuloy pa rin ang pagtitinda natin dito kasi siyempre bawal tayo <laughs> magpatulog-tulog. At ito nga yung mga dilata natin guys. Kasi nga mabenta yung mga dilata ngayon. Kaya ayan, may mga bungi-bungi na at saka itong mga kape guys, mabenta talaga ito, no? Kaya ayan guys, in order ko na to kanina kaya bukas darating na yung order natin sa Puregold, no? Kasi ito nagdagdag tayo ng mga kape kasi maraming nagpapatimpla ngayong tag-ulan guys, malamig ang panahon, talagang ang mabenta ay mga kape. Maraming nagpapatimpla sa atin, no? Kahit hapon na ngayon, marami pa rin nagpapatimpla kaya niready natin dito yung ating styro cup. Kaya laking tulong talaga sa atin pag mayroon tayong mga ahente, no? Kasi nga hindi na natin kailangan lumabas. So pag may mga bungi-bungi tayo dito na kulang na dito sa ating tindahan ay pwede na kagad natin i-order sa kanila. Kaya malaking tulong po talaga, no, pag mayroon tayong ahente. So itong itlog nga guys, sadyaan talaga natin sa palengke. Ito na nga lang natira, no? Kasi mabenta yan ngayon. At mga yosi guys, at mga bigas, mabenta. Kaya kailangan i-ready natin yung ating mga <laughs> paninda, no? At itong mga cup noodles guys, ito na lang natira at na-order din natin. Kaya ayan guys, yung mga mabenta ngayong tag-ulan. Kaya dapat nakaready yung ating mga paninda. Si e-bike nga guys, tinakpan na lang namin dun sa labas, no? Kasi kawawa, wala kami maparkingan. Nababad sa ulan yung aming katuwang sa negosyo guys. So, ang sarap sana matulog guys, kaso pag mayroon tayong tindahan, kailangan pa rin natin magtinda, no?
Ano yon? Ha?
So, ito nga pala guys, may upuan na tayo dito na nadagdag. Gawa lang to sa kahoy, ginawa ni partner. Para pag walang customer, pag wala tayong mga ginagawa, pwede tayo dyan <laughs> magpahinga, magsandal tayo dyan. So, mga noodles din pala guys, mga pancit canton, mabenta din. So, ayan. Kaya mayroon tayo dyan na naka-ready kasi ayan, malamig ang panahon. Yan talaga ang mabilis lutuin ng ating mga suki. Kaya pag ganito guys, sarap talaga na kumain, no? Talagang nakakagutom pag <laughs> ganitong panahon. Kaya ayan, kailangan pa rin natin magbukas para si suki ay may mabilhan, no? Kaya ayan, kahit wala tayong tulog dahil nga baka kasi abutin yung mga gamit natin ng baha, kaya binabantayan natin. Kaya yan guys, ang lakas ng hangin, kaya mag-ingat po tayong lahat. Kahit umulan man o umaraw, tuloy pa rin yung ating hanap buhay kasi nga pag mayroon kang tindahan, marami ka talagang isakripisyo, no, para lang may mabilhan yung ating mga suki kasi may obligasyon na tayo sa ating mga customer.